Aries, sa jueteng sa umaga, number three at number eighteen, may bagong ideya kang mahuhugot mula sa simpleng usapan. Tanghali, number twenty-seven at number ten, ang tiyaga mo ay mapapansin ng tamang tao. Gabi, number six at number twenty-two, magiging malinaw ang isang bagay na dati magulo. Tandaan, ang malinaw na isip ang daan sa tamang desisyon. Taurus, sa jueteng sa umaga, number fourteen at number seven, may maliit na galak na magpapagaan ng iyong araw. Tanghali, number twenty-one at number eleven, ang pakikinig sa payo ng iba ay magdadala ng ginhawa. Gabi, number twenty-nine at number sixteen, ang tiwala sa sarili ay magbubunga ng magandang balita. Tandaan, huwag maliitin ang maliliit na biyaya. Gemini, sa jueteng sa umaga, number two at number twenty-five, ang bagong koneksyon ay maaaring maging susi sa swerte. Tanghali, number nineteen at number thirteen, ang pagiging alerto ay magbibigay ng pabor. Gabi, number nine at number thirty, may hatid na kasayahan ang biglaang pagbabago ng plano. Tandaan, ang pagiging bukas sa posibilidad ay laging may gantimpala. Cancer, sa jueteng sa umaga, number twelve at number twenty-eight, may sorpresang hatid ang isang malapit na tao. Tanghali, number seventeen at number eight, ang sipag at malasakit mo ay magbabalik ng swerte. Gabi, number twenty-three at number four, ang simpleng paglalaan ng oras sa sarili ay may hatid na kapayapaan. Tandaan, ang puso mong tapat ang iyong gabay sa tamang landas. Leo, sa jueteng sa umaga, number one at number twenty, may pag-asa sa bawat simula ng araw. Tanghali, number twenty-four at number six, ang tapang mo ay magdadala ng magandang resulta. Gabi, number fifteen at number thirty-two, isang simpleng tagumpay ang magbibigay ng inspirasyon. Tandaan, huwag mawalan ng kumpiyansa kahit sa maliliit na bagay. Virgo, sa jueteng sa umaga, number eleven at number nine, may kasamang biyaya ang sipag mo ngayong araw.
Tanghali, number five at number twenty-six, ang maayos na plano ay babunga ng maayos na resulta. Gabi, number eighteen at number twenty-one, may darating na sagot sa iyong matagal nang iniisip. Tandaan, ang pagkakasunod-sunod ng gawain ang magbubunga ng ginhawa. Libra, sa jueteng sa umaga, number seven at number sixteen, may magandang balita mula sa malapit na tao. Tanghali, number twelve at number thirty, ang balanse ng isip at damdamin ay susi sa tamang hakbang. Gabi, number three at number twenty-nine, may darating na swerte sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Tandaan, ang pagkakapantay ay gabay sa tahimik na buhay. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number thirteen at number twenty-two, ang lakas ng loob mo ay magbubunga ng magandang resulta. Tanghali, number eight at number seventeen, ang pagiging maingat ay magdadala ng dagdag na biyaya. Gabi, number twenty at number five, may kasamang tuwa ang simpleng panalo. Tandaan, ang tiyaga at tapang ay laging magkasama sa tagumpay. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number four at number nineteen, may simulan ng bagong oportunidad na darating. Tanghali, number ten at number fourteen, ang saya ng pakikisalamuha ay hatid na swerte. Gabi, number twenty-seven at number two, may sorpresang biyaya mula sa isang kakilala. Tandaan, ang masayang pananaw ay magnet ng swerte. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number six at number twenty-three, may magandang resulta sa iyong disiplina. Tanghali, number eighteen at number twelve, ang sipag mo ay magdadala ng bagong biyaya. Gabi, number twenty-five at number nine, isang simpleng gantimpala ang magpapasaya sa iyo. Tandaan, ang konsistensya ang susi sa masaganang kapalaran. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number fifteen at number twenty-eight, may kakaibang ideya na magbibigay ng saya. Tanghali, number twenty-one at number seven, ang pakikipagkapwa ay hatid na magandang pagkakataon. Gabi, number eleven at number twenty-six, may darating na tulong mula sa di inaasahang tao. Tandaan, ang pagbubukas ng puso't isipan ay magdadala ng biyaya.
Pisces, sa JUETENG sa umaga, number eight at number twenty-four, may inspirasyong darating mula sa simpleng bagay. Tanghali, number thirteen at number twenty, ang malasakit sa iba ay may kasamang gantimpala. Gabi, number seventeen at number thirty, malapit nang matupad ang isang pangarap. Tandaan, ang pananampalataya ay laging magdadala ng pag-asa.